Ang pampaalsang ginagamit ng mga Pariseo at mga Saduseo. Mateo Kapitulo labing-sais versikulo singko hanggang dose. Nang tumawid sa ibayo ang mga alagad, nakalimutan nilang magdala ng tinapay. Sinabi ni Jesus sa kanila, "Mag-ingat kayo sa pampaalsang kinakalat ng mga Pariseo at mga Saduseo." Nag-usap-usap ang mga alagad, wala kasi tayong dalang tinapay, kaya sinabi niya iyon. Alam ni Jesus ang pinag-uusapan nila kaya't sila'y tinanong, "Bakit ninyo pinag-uusap ang wala kayong dalang tinapay? Napakaliit ng inyong pananampalataya, hindi pa ba ninyo nauunawaan hanggang ngayon? Nakalimutan na ba ninyo ang limang tinapay na pinaghati-hati para sa liman libong tao? Ilang kaing na tinapay ang lumabas? Gayon din ang pitong tinapay para sa apat na libo. Ilang kaing na tinapay ang lumabas? Hindi tungkol sa tinapay ang sinasabi ko nang sabihin ko sa inyong mag-ingat kayo sa pampaalsang kinakalat ng mga Pariseo at mga Saduseo. Hindi ba ninyo maunawaan ito?" At naunawaan nila na sila'y pinag-iingat niya sa mga katuruan ng mga Pariseo at mga Saduseo, at hindi sa pampaalsang ginagamit sa tinapay.